Isuot ko nga yung singsing ko. Ipapakita ko. Yan. Para makita niyo yung aking singsing, malalaki. Yan.
Mayabang na naman.
Para makita niya. O yan. O, yan. Yan. Para makita ng mga basher ko, pati singsing ko yung binabati ko, sir. 5 karat ho yan, sir. 5 karat yan.
Oh, ano, bakit?
4 na milyon ho ito. 4 na milyon ang isa. <laughs> Meron ng basher ako, kinwestiyon pati mga alahas ko. O sir, lika. Itong isang nag-iisang singsing ko, 4 na milyon. Ayan, para mamatay ka na sa inggit. Ito isang singsing ko, 400,000 lang. Itong relo ko, ayan, sana marunong kayong tumingin. Ayan o. Ayan o, solid gold ito. 3 milyon. Ayan. Para magkamatay na kayo sa inggit. Ayan.
Mayabang na naman.
Oh. Ito isa ay 4.7 yan. Doon yung resibo. May resibo to eh. Yan ho ay 5 karat. Ha? Flawless ho yan. <laughs> Mind conditioning daw yung pagsusuot ko ng alahas. <laughs> Ay, loko.
Kaso nasasaktan ka at mga bayaran mo kaya pumapatol. Nasasaktan daw ako. Hindi. Ba't naman ako masasaktan sa'yo? Diyos ko. Ang sarap ng buhay ko. Paano ako masasaktan? Gonggong. Gonggong ka talaga. O, gonggong. Tingnan mo yung nakita mo relo ko. James, ito. Pakita ko sa'yo. Wimbledon na Rolex. Okay? Wimbledon niya. Rolex Wimbledon. Solid gold, 18 carats. Okay? Okay? Nakita mo yung relo ko. Ay, yung singsing ko. 4 million. Okay? 3 carat. Solid na diamond. Flawless. Nakita mo tong isang singsing ko. Okay? 700,000. 37,000 isang bato. This is a is. Nakita mo tong bracelet ko. Yung suot ko lang sa kamay ko, mahigit 10 million. Nakuha mo. Nakatira ako sa presidential suite. Ang pagkain ko, puro steak, buffet. Okay? Ang mga nagmamahal sa akin, ang dami. Ang kinikita ng lupain ko sa palayan, minimum, magkano yung kinuha mo ngayon? Ito kong akin na to. 3,000 kaban? Oh, 3,000 kaban. Paano mo sasabihin nasasaktan ako? Ang sarap ng buhay ko. Gonggong. <laughs>